Good morning, ka-adventure! Yan. At update lang dito sa ating nakuhang ano, M G G fifty L U X. Last video natin, pinakita ko sa inyo yung uh, paglabas ng uh, na, utang natin o nakuha nating uh, M G G fifty. Uh, sabi ko sa, sa inyo noon, uh, i-vlog ko naman yung performance tsaka yung uh, fuel economy niya. So nagbiyahe na nga kami at ano pala, bago pa yan, nailabas namin pala ito nung November fourteen, tapos ngayon December five. So wala pa tayong isang buwan nagagamit. Meron na siyang uh, sa odometer niya, ito nga, nakikita natin, seven hundred seventy-three pa lang yung kanyang tinakbo. And yung una namin biyahe malayo ay dun sa Zambales. So nung una pala, bago kami pumuntang Zambales, dito dito muna, uh, tinesting ko muna dito, ginamay ko muna kasi nga galing tayo sa manual transmission, medyo ano, di pa bago, parang bago pa sa akin lahat ng function ng, lalo na ngayon yung mga parang high-tech na yung mga sasakyan eh, no? So yon, uh, tinesting ko muna dito sa malapitan lang. Eh napansin ko, sabi ko parang malakas yung gasolina. Kasi ito nga pala ay one point five turbo lang yung kanyang makina, maliit lang at tama-tama lang sa mga sedan or ganito na seven seater. And ang transmission pala nito ay dual clutch transmission, uh, wet type. So yun nga, uh, napansin ko parang malakas ano. Uh, tinanong ko rin naman sa grupo, kasi nag-member nga ako sa grupo sa Facebook, na ang tanong ako ng ano, ng ganito rin ba sa inyo, yung ganyan. Nalito lang ako dahil may mga nagsasabing matipid daw. At sabi nila, pinagtawanan pa nga nila yung mga, yung post ko, no? Kasi parang pansin ko na nasa five lang, five something, parang ganyan dito ah, sa, sa city. Kasi lumalabas doon sa gauge ko, may nakalagay nineteen liters per one hundred kilometer. So kung aking i-divide yun ng one hundred divided by nineteen, lalabas lang siya ng five kilometers something ah, almost six per liter. So na, malakas yun sabi ko. And then, oh, so, inano ko na yun, sabi ko baka magbago pa naman. And may nagsabi rin naman na gano'n, sa pagbago ay medyo malakas nga, nagbabago yun pag tumatagal. So binahe ko nga ng Zambales.
Uh, naka two hundred something din ako kilometer doon. And yun, nag-compute din ako after nun, nagbiyahe kami. And nakita ko nga, nag ten naman siya sa sa provincial or sa, kasi nagdaan ako ng S C T X, N L E X, so di ka masyadong babad sa gasolina doon kasi ano ka lang, alalay lang, pero matulin yun. So medyo yun, nagbawas. So normal naman, pero ang akin lang, uh, parang nalalakasan ako rin. Dapat kasi ang average niyan pag provincial is nasa fourteen to sixteen eh. Okay na sana tayo doon. Pagdating naman sa city, dapat nasa ten. Uh, mga ganun, nag-average ng ten. So dito yun, yun lang ang aking ano, uh, medyo ano dito sa G fifty. Sana magbago pa, no? Comment down below rin kung ikaw ay naka G fifty, kung ano yung experience mo sa fuel economy, kung parehas ba tayo or ako lang naman yung nakaka-experience. Kasi siyempre, nagbabare rin yan sa dito sa driving ano natin, habit. So ako naman, matagal na rin naman tayo nagda-drive, alam na naman natin yung ano, na kung paano patipirin, alalay lang tayo sa paggasolina, sa pagpreno. So yan. Uh, hindi ko lang alam kung ganito rin sa iba. So ayan. Ah, ngayon, uh, papakita ko naman sa inyo yung gauge, nasa gauge, tapos yung mga function ng ng bawat ano, ng bawat uh, ano nito button. Kasi nga kung ikaw ay nagpaplanong bumili, at least may idea ka na dito sa mga button dito. Kasi nga lalo kung galing kang manual na transmission, yung mga old school pang sasakyan. Kasi ngayon, mga sasakyan ngayon, mga o ignorante ka talaga eh pag ikaw ay bago pa lang ano. So ang dami kasi dipindot. Minsan nalilito na ako kapag aandar, ang dami po pang uh, titignan. Pero pag nasanay na, eh ganun na lang din, para ka lang din naka ano na, automatic na sa'yo yung mga button na yan. Pero pag bago, isa-isa-isa mo pa, baka may nakalimutan ka, titignan mo lagi sa gauge, sa kung bukas yung pinto or naka-handbrake ka, ganyan, or nakakambyo ka na ba. So yan, maraming adjustment na gagawin kung ikaw ay galing sa sa manual papunta dito sa mga bagong trans ano, automatic transmission ngayon. So yan, tignan natin ha. Muna natin. Ayan, tignan muna natin tong ano, yung sinasabi ko kanina, ito yung gauge oh. Ayan. Ngayon nag fourteen liters na lang siya per one hundred kilometer. So dito yan sa city, baka nag-average siya ng seven. So sana mag ten pa, no? Eh, inaasahan ko sana mag ten pa. Sa M G, baka may makakapanood nito, baka sabi, ano naman, comment naman po kayo dito kung ano po ba talaga average ng ng M G G fifty. Kasi kayo po ay talaga nakakaalam kung ano po yung average nito. And then, ito, pag pinindot natin tong nandito, ang lalabas ay yan, yung trip one ko. Ba't ganun? Ah, tama, trip one ko, seven hundred sixty-six. So, yan. Hindi ko na na-reset yan. Fuel range ko, ayan, ibig sabihin yan, yung natitira kong gasolina, ano, two hundred fourteen. Kanina two hundred eighteen, no? Uh, I start lang ako niyan, naka-aircon. Nabawasan na agad ng four kilometers yung layo, no? Hindi pa umaandar. Hindi ako umaandar niyan, ha. Naka-aircon lang ako. So, nabawasan ng four kilometers. Ngayon, tire pressure monitor ko, uh, hindi pantay, oh. Nagbabago siya. Parang malikot din yung ano niya. Depende siguro sa pag naalog, yan. Ang sabi, yung unang akong nakita, may issue sa tire pressure monitor. Nagkakaroon ng problema. Siguro na-scan na to sa akin bago nilabas kasi nga yun naging issue. Ayan. Tapos yan, ito nga yung ano ko rin, concern ko. Kasi sabi sa akin sa kasa, ten thousand kilometers or six months, uh, ito ay uh, para i-P P M S. Pero ang lumalabas sa gauge ko, parang three thousand lang. Ayan, no? Kasi seven hundred seventy-three plus two thousand two hundred twenty-seven. Tinanong ko na yan sa M G, sabi sa akin ibalik lang daw doon, i-reset nila. I-reset, pero hindi ko alam kung hindi nila i-P P M S, i-reset lang to para maging ten thousand. Pero hindi ko alam talaga sa M G. Ayan, kung may napakapanood pala, taga M G Philippines. Paki-confirm naman kung yung first, first ano natin, P M S, three thousand lang ba o ten thousand? So nakakalito kasi siyempre makaka-apekto yan sa sasakyan kung na-extend yung hindi ano niya, yung recommended na P M S niya. Sa first P M S lang ah. Kasi nga di pa natin alam. Yun ang sabi sa akin kasi sa M G Common. Dalhin ko lang doon at i-reset nila to. Ayan. Yan, wala na, ano na to. Yung sa speed lang naman. Okay. Ayan, tapos ano, dito yung sa mga function nito. Familiar naman tayo diyan. Ito, medyo familiar na kasi ito yung handbrake nila ngayon. Push button na lang. And then sa ano natin, sa touchscreen naman yung kanyang infotainment. Naka-Apple na yan. Tsaka Q D Link, parang Apple CarPlay. Tsaka yung ano siya, Android. Yan, yung katumbas niya Android. And then ito, push, ano rin siya, touch up din yan, no? Sa aircon, sa blower niya, thermostat. Ayan, nandiyan naman lahat ng sulat. So ito yung kanyang uh, button sa ano, sa, sa sounds yan. Pag may tumatawag or sa music, pwede mo lang dito ilagay, ano, mute, yan. Pag may call, pwede mo siyang dito sagutin pag nakakonekta ka sa Bluetooth niya. And then dito naman yung kanyang uh, cruise control. Hindi ko pa ito nagamit. Hindi ako familiar para gamitin yung cruise control at hindi ako hiyang gumamit nito kasi nga baka antukin ako. So ito, tapos mayroon siyang paddle shift. Ayan, may plus and minus. Pag gusto mo ng manual mode, malalagay mo lang siya dun sa, ayan o, oh, natin, ayan, drive, tapos bababa mo lang ulit. Sports mode, tapos, ayan, manual na yan. Pindutin mo lang yung one or two, ayan. Hindi siya magbabago kasi nakahinto. Ang gagawin lang natin, balik natin muna sa neutral, and then park, yan. Ito pa nga pala kaibahan dyan sa M G, nandito yung kanyang cambio. Papansin ninyo. Sa iba kasi dito sa may baba, ang M G dito. Ayan. Naka-park, neutral, drive, and sports, and park. Ito yung park niya. Nakakalito sa una to kasi nga hindi tayo sanay nandito gumagamit ng cambio. Pero pag nakasanayan mo na, mas madali pala. Up, down, up, down ka lang. Naka-push start din pala siya. Ha? Ayan, no. Napakaganda na itong ano. Tapos dito sa kabila, ayan, ayan dito yung kanyang signal light, wiper dito, wiper sa harapan, wiper sa likod. Tapos nandito yung kanyang intermittent pa, ano to, wiper. Gusto mo siyang pag uh, mahina yung ulan, yung kanyang uh, kanyang pagitan, paghihintay ng sumunod ulit na, na ano, na wiper, yan. Dito mo siyang i-adjust. Tapos ang high and low beam nandito na rin din, yan. High low. Tapos nandito ang kanyang, kasi naka-auto lagi ito pagbukas mo. Ito na lang mag-a-adjust ng ilaw sa headlight to at saka park light. Yung ano natin, park light natin, lagi nakabukas, no. Tapos nandito yung kanyang ano, adjustment sa ilaw. Ayan, layo niya. At ikot mo lang. Tapos ito, naka-joystick naman doon sa kanyang side mirror. Ayan, kung ikaw ay nagpaplanong bumili ng ano, M G G fifty, yan, may, at least may idea ka na yung mga function ng button. Tapos, nandito pala yung kanyang, sa, ayan, oh, kanyang gasolina. Yan mo lang bubuksan. Kasi ito yung sa hood. Sa hood.
Ayan, napapansin nyo pala, <laughs> wala yung aking rear view mirror. Kasi nagtint nito, hindi nahigpitan, naibalik. Eh, bumili pa ako ng tools para panghigpit. Hindi ko na rin siya kanila pinakabit kasi nga medyo abala, malayo. So madali lang naman siya ikabit. Alright, hanggang dito na lang mga ka-adventure. Sa susunod na video ulit, tingnan natin kung meron pa tayong madagdag na magandang comment at mga may makita pa tayong hindi uh, mga minor, uh, mga minor ano lang naman, mga minor issues. So, update lang tayo dito. Hanggang sa muli mga ka-adventure, maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye!